Ayan, nandito po kami sa Laurel, Batangas, sa Barangay Berinayan. Ayan, kasama ko na naman po ang tropa, ang gala, na Kuya Noli at ang aking ka-vlogger, tour guide, Kuya Obet.
Hey man, peace man.
Po si Kuya Silver ang aming official lover boy. Basta driver ay sweet lover.
Doon ka dapat, doon ka belong eh, mga turista. Hi, ko-vlogger!
Nasaan tayo? Nasaan tayo?
Sa Laurel! Ay, hindi ko alam.
Laurel. Ayan, ayan. Tanaw na namin yung mga palaisdaan sa Taal, Batangas.
Ugoy. Charing.
Kaway-kaway po, Pastor. Ayan. Wala pa po ba ako sa lawa?
Ah, malayo pa, malayo pa.
<laughs>
Pero malapit na sa manggaan.
Oh. No backing. Bad. No <laughs> backing.
Bad. Oo nga.
No backing. Lagot, lagot, kuya, lagot. Hindi nagbabasa ng sign eh, si Kuya Noel.
Hindi ko nabasa kasi nakabak ako eh. Ayan po si na Kuya.
Oh, J C!
Kuya, ano yung ginagawa niyo, Kuya?
Panghuli sa isda.
Panghuli sa isda, Kuya. Galing ah. Ito si Kuya gumagawa ng panghuli sa isda.
Huli sa tilapia.
Tilapia. Si Kuya ay isda daw po.
Isinawa ng aking puso ay kalooban mo sa buhay ko. Bigyan mo ng banal na takot, sumunod sa nais mo, na isinawa ng aking
At anuman ang aming gawin at anuman aming hingin sa iyong pangalan ay iyong ipagkakaloob ayon sa iyong kalooban.
Yes, Lord. Ayan nga guys, ah, tapos na kami mag-pray dito sa ah, Barangay Berinayan sa Laurel, Batangas sa Taal. Pinag-pray namin yung kalagayan ng bulkan at yung mga karatig. Di natin alam kung kailan uli yung pag-aalboruto ng Taal, pero lahat ng bagay nadadaan natin yan sa panalangin. At ang gandang pagkakataon na kami di kami ng mga kabataan ng K E C ay nakapunta dito para mag-pray.
Hi. Hi.
Ayan, nag-pray ka ba, Katkat?
Hi. Opo.
Ikaw, Kyla?
Opo.
Ayun.
Tapos po nagpicture din po kami.
Teacher din.
Tapos nag ano po ako, yung ako.
Hmm.
Wa, ano yun?
Kabataang one kay Kristo.
Kabataang one kay Kristo.
Chance namin, no? Ang gandang uh, pagkakataon na nahawakan mismo namin yung lupa. Kahit hindi yung mismong Taal, pero yung barangay na nakakasakop dito, nahawakan mismo namin.
Beautiful creation of God.
Ayun. Ano masasabi mo, Ate Jessa May?
The best. Ano
Ano?
Wonderful.
masasabi mo, Ate Jessa May, sa iyong braso?
Wonderful. Amazing.
<laughs>
Lord.
Sa'yo na!
Pauwi na po kami.
Ayun yung ano, ano tawag doon, yung sa Tagaytay, ano.
Ayun po yung radar taas. Kung kita nyo po mula dito sa baba. Radar taas at radar baba.
Kamukha taas talaga natin, Kuya Noel. Doon tayo ay ano.
Hmm. So napakapalad ng lugar natin, Kuya Obet, no? Na nasa mataas tayong lugar. Pero,
Mas mata mas mapalad pag napapunta tayo sa taas pagdating ng panahon, ano.
amen. Yun yung hahangarin natin, no?
Sa dulo.
Hindi yung...
Hindi, tsaka sa dulo ng daigdig naman talaga ay matatapos ang lahat ng bagay. At pagdating ng panahon yun, napatay kay Lord, ano.
Mm. Amen. So ayan po, no? Hindi po pasyal yung pinunta namin dito. Ito pong aming mga video footage na ito, part lang po ito ng pagdo-document namin kung paano ang kabutihan ng Lord sa buhay ng bawat isa. Kasi may kapatid po tayo na na kaka-discern po, no, ng mga bagay-bagay. At yan po ay dinadaan natin sa panalangin. Dahil ang Diyos naman po ay hindi nagkukulang sa atin sa gabay, lalong higit sa pangungusap niya sa atin sa pamamagitan ng ating masidhing panalangin. Ayan po, pauwi na po kami. At matagumpay po, kiniklaim na po namin ang pagdinig ng Panginoon sa aming mga prayer para sa lugar ng Taal.
Yes, Lord.
Gandang hapon po sa inyong lahat. God bless everyone.
A few moments later.
Uy, magandang content yun, kuya.
Kaya nga,
Magandang content. Naligaw kami. Slash amazing view.
ita-thumbnail ko na lang, ita-thumbnail ko na lang.
Sa bolo-bolo tayo na tulayan.